Nasubukan mo na bang idilat ang iyong mga mata? Pilit mang baguhin, ulap lang ang makikita. May lungkot, ayaw mo man isipin, wari mo'y namamangka sa dilim. Kumain ka nga busog pero hindi sapat. Nauhaw, uminom, malunod naman sa alak. Gusto mong sumayaw, subalit may lumbay. Tanong mo ngayon, ano ba buhay? Sabi nila hindi totoo. Naniniwala ba kayo sa Diyos kamo? Ano bang ginawa sa mga balitang nakapanlulumo? Pasensya na, wala akong mapangako. Kung totoo man na may kabilang buhay, Daanay ginto, makulay na buhay. Araw-araw masagana, lahat may saya. Siksik, liglig, apaw daw ang biyaya. Sana man lang dasal ko'y mapansin, buhay na meron doon, dito makamtan din. Walang humpay na maghihintay sa pagkulay ng bukang liwayway.